Guys, anong ganap natin today? So, ayan po, nire-ready ko na yung aking gamit, mga gamit, no, yung foot tub, yung towel, yung foot gel, yan, nagji-jelly-jelly po yan, mga lotions, yan, nire-ready ko na siya, yung foot file, yan, yung foot file, pantanggal ng mga kalyo, at yung foot scrub, pangpatanggal ng mga dead skin. So, ito na nga guys, andito na nga ako sa bahay nila. As you can see, mga guys, nilagay ko na yung foot jelly-jelly na yan. So, yan, ilalagay ko na sa paa ni ate girl. So, yan. At yan, enjoy po ate. So, ito na nga mga guys. Makikita nyo dyan ay mamaya-maya ay ano na siya, magiging jelly-jelly. So, ayan, charan! Diba? Nag-jelly-jelly. Lumalungay-lungay pa yung mga paa ni ate. So, nag-e-enjoy siya talaga ng totohanan dyan, no? Talagang relax na relax ang lola mo. So, yan, ito pala yung number 2. May number 1 at may number 2. Itong number 2 na to, ayan, yung maglulusaw ng mga jelly na yan. Yan, no, diba, napapansin nyo, no, nalulusaw na siya. Yan, pantanggal siya ng mga jelly. Para mas madali siyang i-foot file, no? Kasi kapag ma-jelly, madulas po kasi siya, madulas-dulas.
Matthew, mabuti ang sinasabi ng mabuting tao, sapagkat puno ng kabutihan ang kanyang puso. Masama ang sinasabi ng masamang tao, sapagkat puro ng kasamaan ang kanyang puso.
Thank you, Lord, for every blessing and every day that I breathe. Your love is the reason for my smile and the hope that I always carry. For everything you are, I will sing with a heart full of love. Oh, oh, full of love. With love.